VP Sara Duterte, hindi daw alam na may bagyo. Ito ang pagtatanggol ni Senator Imee Marcos sa lahat ng bumabatikos ngayon kay VP Sara Duterte dahil nga sa paglipad nito papuntang Germany sa araw mismo ng bagyo. Ayon kay Senator Imee Marcos, matagal ng plano yun at hindi naman ni VP Sara alam na may bagyo. Pambihira naman. Hindi naman ito nagustuhan ng mga netizens. Ayon sa mga netizens, she could have postponed it to help in the relief efforts, Madam Senator. Is her lakwatsa to Germany more important than helping her countrymen? She was elected by 32 million. She has to prove she is worth every vote. This is a disappointing statement from the senator. Depensa pa more, ikaw ang pambihira. Ayon pa nga sa mga netizens ay baka umano manunood ng concert ni Taylor Swift si VP Sara kasama ang kanyang buong pamilya. Sana all daw manonood ng concert sa Germany. Magkakaroon kasi ng 2 days concert si Taylor Swift na gaganapin sa Hamburg, Germany. Samantala, giniit muli ni Senator Risa Hontiveros na dapat munang makulong si suspended mayor ng Tarlac at isa sa mga boss ng POGO na si Alice Guo bago ito i-deport. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, kapag na-convict si Mayor Alice Guo, makukulong muna siya dito sa Pilipinas bago pa ma-deport. Sinang-ayunan naman ito ng mga netizens at sinabing nararapat lang na pagdusahan muna ni Guo ang mga kasalanan ginawa niya bago ito palabasin sa Pilipinas. Kulong nga muna bago deport. Dapat munang makulong si Mayor Alice Guo dito sa Pilipinas bago siya ipa-deport sa China, ayon kay Senator Risa Hontiveros. Nauna nang sinabi ni Hontiveros na lumabas sa pagsisiyasat ng NBI na nagmatch ang fingerprint ng Chinese national na si Guo Huaping at ni Alice Guo. Patunay aniya ito na isang Chinese ang mayor. Dagdag pa, inilabas rin ni Hontiveros ang dokumento na di umano'y kinopya lang ni Guo Huaping ang pangalang Alice Guo na kalaunay naging mayor ng Bamban, Tarlac. Ikaw po bilang Pilipino, ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Maaari po kayong magbigay ng opinion sa baba at magkomento lamang. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.